Ayan, nagsasakay na nga po ulit kami pabalik ng Buendia. Ayun. O, alam na ninyo ha. O, sige nga. Wow, marunong na si Ninita. Wow. Oh, marunong na si Russell. O, yan, alam na ninyo ha. Ano yung mga ano muna? Baka mawala.
Saan tayo pupunta, tatay? Saan tayo pupunta?
Sa Luneta!
Doon o doon?
Sa Luneta.
Doon.
Saan nga banda, doon o doon?
Papunta doon.
Di ba doon tayo galing? Doon tayo galing kanina?
Doon tayo galing.
Baka doon tayo.
Sinakyan natin kanina. Ang haba, ano? Ano? <laughs> Nagulat si Russell, ang haba daw. Nagbibilang si Russell, ang haba, oh.
Ay, wala yan, ano? Lumamig yan.
Lumampas ka, wala na. Babayad ka ulit. Maylin, sumakay ka, kailangan doon talaga sa lugar mo, bababaan ka. Pag lumampas ka, magbayad ka ng bago. Okay, di yan, at least naranasan na ninyo na sumakay ng train.
Central Station.
Oo.
Maganda tayo, maganda.
Ayan, takang-taka po si Ninita sa mga train. Ngayon ka lang ba nakakita to? Ha? O, at least nakasakay ka na. At least nakasakay na kayo sa train na no, Russell. Pero noon, sa unahan. Isa. Ngayon, pagpabalik naman dito na, ang driver noon, lilipat lang ulit dito sa may kabilang side. May pinto naman yun.
Akala ko po doon lang sa may isa.
Ako makaingat.
May, itong distansya na ito, Russell, kailangan hindi kayo lalampas dyan kasi ano yan eh, clear kayo dyan, pagdadaan lalo yung train.
Yan, ano, may driver. Driver, kasi kanina nakita ko si driver.
Ayan, at least may ano na kayo, may experience na kayo sa pagsakay ng train, ha? Ay, ito na po yung sasakyan namin train. O, ayan, sumilbato na.
Babae.
Babae driver, ano? Kita mo, babae driver. Ito yan.
Ang susunod na istasyon, Ay Fifth Avenue Station. Next station, Fifth Avenue Station.
Central tayo. Central tayo.
Ah, nasa aeroplano daw sila.
Gaya ng bag, cellphone, wallet, na gagamitin sa paglabas ng mga istasyon o terminal. Pakiusap sa mga pasahero. Ipinagbabawal po ang pag-upo sa sahig upang bigyang daan to other passengers boarding the train. Paparating na sa Central Terminal. Approaching Central Terminal.
Pababa na tayo. Wait lang.
Bigyan po natin.
Ah.
Pakiusap sa mga pasahero. Kapag narinig na po ang warning buzzer, hudyat ito na magsasara na.
Yun, pag naipit ka doon, bubukas ulit yun. Tapos sasara. Wala, naiwan. <laughs> Boyfriend o girlfriend?
Naiwan yung boyfriend. Ayan na, naiwan siya. See you next time.
Ayun. Ay, naiwan. Ano pag naiwan?
Naiwan kayo.
Oo.
Kasi, patumin po yan doon.
Doon lang kayo magpapakita sa espasyo na dati. Halimbawa dito, nandito ka sa terminal dito. Bababa kayo ng Buendia. Siya, hinto na sa Buendia, ikaw naman, sasakay ka ulit ng train dito. Mag-aabang ka dyan. Pagdadaan ng train, doon ka pa rin bababa para mag-ano kayo.
Tara na.
O, tara. Ayan, narito na po kami ngayon sa
Canada Central Station.
Central Terminal.
Hi! Sa food trip po kami.
Ayan, tuwan-tuwa si Russell sa LRT.
100. Ah. Oh, yan.
Sa'yo na yan, guys. Wala na. Ito na, dito na kayo.
200. Ayan, sasakay po kami.
Ano ba tawag dito, multicab?
Papunta kami sa Ocean Park.
Ano, Maria?
Ano? Sagot. 250 talaga. O sige, kasi si ate, ano naman dito? Ano natin, 250. Vlogger kasi ako eh. Okay.
Galaw-galaw ka lang na. Sige na, tara na.
Anong,
Multicab? Ito ba yung multicab?
di ba multicab tawag dito, boss? Oh, electric tricycle.
Ay.
Oh. <laughs>
<laughs> Kaya lang, kasi marami na po palang nabago sa Manila.
Oh, wala na yung mga kuliglig dati, mga kuliglig dito. Wala na, kaya ito na. Ah.
Yung nagtatawag po nanay, may ano din po ba siya?
Oh. Okay lang yan, sa Ocean Park tayo pumunta. Ano?
Wala tayong ano tayo.
Ayan. Tapos sa Luneta, iba na naman yung ano.
Oo. Ano, Russell? Ano?
Di ba walang isda? Yung nagtatawag po nanay, may bayad din po siya.
Ayan.
Oo, may bye. Ayan, tao daw yung
Ayan. Makakarating kayo sa Ocean Park. Ano ba mayroon sa Ocean Park? Ito muna.
Isda.
Ha, Russell? Ay, hindi pa niya alam kasi hindi pa nga siya nakakarating. Ikaw, Mylene, ano naroon?
Hindi ba niya alam?
Ah.
Pupunta tayo na Ocean Park. Kala ko may booking eh.
Wala tayong video doon.
Pwede ba doon walk in?
Ha?
Pwede mag-walk in sa Ocean Park?
Pwede.
Hindi ko alam.
Pwede, di ba pwede doon walk-in, boss? Pwede walk-in doon? Oo.
Ah, pwede.
Pag hindi tayo pinapasok, hindi, wala namang problema.
Ayan, dito po tayo ngayon sa Manila. At experience po natin sa kanila yung mag-commute, tapos, oo.
Wow. Special talaga eh. Kalisa sana sasakyan natin.
Kanina nakasakay sila sa LRT.
Ah, Metro Manila rin.
O, ngayon naman sa Kalaw. At saka dito, ayan, o, National Museum. Dito ako sumasakay.
Oh. Ayan ang mga sasakyan natin. Kung mag-jeep kayo, pupunta kayo dito.
Dahil sa dyan ako nasakay, ano, Alabang kasi
Yan yung post office na nasunog.
yan yung mga sulat pinapadala.
Yan. Yan oh. Babalik kasi tayo eh. Oo, kasi yung Ocean Park doon.
Ito yung Manila.
Manila. Oo.
Ayan, si Russell. Kanina nasa Makati kami. Tapos nasa Caloocan. Ayan, ito na, Manila. Ayan na. Manila, nasa Manila tayo, Russell.
Ito po yung ano daanan ng train ulit.
Ano? Lakas ang kamay. Lakas ang kamay. Dati si Daddy Paul.
Diyan po tayo kanina eh. Oo nga, balik na tayo.
Oh.
Umikot nga tayo.
KKK. Oh, nakita mo na yung KKK.
Mm.
Ay, ibig sabihin ng KKK.
Yan. Ay, ganyan pala. Oh, wow. Kalbo po siya.
Ha?
Lalaki.
Albo. <laughs> Kaya nga, kasi
Ito na ha, Russell. Luneta.
nilalakad ko lang ito dati.
Ayan, Luneta.
Uy, kalisa ba eh?
Ano na?
May kabayo.
Ayan, may kabayo.
Kalisa.
O, diyan kami sumakay dati.
Ayan, diyan kami sumakay dati, Russell.
Ay, akala ko dyan talaga sa ano, katawan ng kabayo sasakay.
Ay, pwede ka din doon. Kung gusto mo sasakay doon.
Hindi po ako marunong sumakay dun.
Oh, ayan, Luneta, oh.
O, ito na kami. Ay, may building. Ayan, ayan, ito na yun.
Ito na.
Sila pula po.
Ayan, di yan Luneta. Ano ka?
Ayan, oh.
Oh, Tara Luneta, Russell.
Oh. Ay, may concert.
Ay, malaking flag.
Oh, ang ganda na. Ah? Ano ba yon? Yung pailaw na yon? Ah, grandstand. Wow. Fireworks. Mamaya. Wow, abot pala tayo.
Gabi po mga
Ayan, dito ako dati nag-apply.
alok.
Kalisa na takbo yung ano. Nakita ko po.
Ayun. Yan, yan. Ayan.
Ayan, dito yung applyan ng mga seaman.
Ayan. National Library. Ayan.
Mayroon pa ba rin dito?
Ayan.
Hindi, yung mga nag-standby? Oo, oh, dyan.
Kita ko po yung aking.
Di ba siman ka po?
Oo. Oh.
Ayan na. Maylin, ayan. Diyan nagla-library si nanay. Tingnan ninyo. Ayun. Napakalaki kami.
Ang dami Amerikano, oh. Russell.
Dito na tayo sa Manila.
Ayan, oh. Huh.
Ayan, nasa ka sa unahan.
At kami nga po ay pupunta dito sa Ocean Park.
Dati si tatay, diyan na.
Si Nia po kasi nakarating na dati dito sa Ocean Park. Maliit pa.
Dalawang beses na siya dyan nung nasa
Ayan, grandstand. Mukhang may ganap ngayon dyan. Ayan na Ocean Park, oh.
Ito naman ah, tamang buhok.
Ayan, dito pala mismo tayo. Wow.
Lalo ko tuloy yung field trip namin. Sabi ko sa'yo, nagpasok. Kuya, H2O.
Ayan na, oh.
H2O nga yan.
Oh. Dito na tayo. Ingat. Teka, sandali, ah. Okay, salamat. Ayan.
Kalesa kayo, sir? Ano?
Wala, may sungay!
<laughs> Ay, sungay daw.
Natutulog po siya?
Oo.
Ba't siya nakatayo? Di,
Naku, hindi nila lang. Manila Ocean Park.
Ayan, magandang hapon po. Yung medyo maingay. Nandito po kami ngayon sa Ocean Park. Ayan, kasama ko itong Cuatro Marias.
Isda, isda, hilayon, hilayon. Gusto ko makakita ng ahas.
Ayan. Wow. Luwag nga eh. Pwede na kayong magtanggal na muna ng mask para makahinga. Wala na malikabok dyan eh. Tanggal kayo ng mask. Ilagay sa bulsa lang, may ninita.
Hindi daw kasi hanggang 6 na lang daw yan. Magpa-booking na lang daw.
Sayang naman. Hindi naman
Pupunta sana kami, hindi magpapabuking na lang ulit kasi yung oras namin, 5 o'clock na.
kasi hapon na. Oo.
Tapos, sabi nung sa counter, lugi daw kami kung magbabayad kami kasi hindi namin maikot hanggang 6 o'clock lang daw.
Hindi natin mapupuntahan lahat na. Hindi makikita lahat. Sayang naman.
Kaya nga tayo pupunta doon para ma-enjoy nyo yung loob.
Oh, para ma-enjoy yung loob.
Tapos makita ninyo yung dolphin, saka si lion doon.
Oh, tsaka yung shark.
Oo, shark. Makikita natin.
Lahat.
Hindi na tuloy.
Eh, kulang na tayo sa oras.
Oh, kulang daw sa oras na eh. Alas 5.
Di ba, dyan na lang tayo sa ano.
Isang oras.
Dito na lang tayo. Oo. May ahas, oh.
Magpapapas.
Sa ahas.
Nasaan po? Ayan. Ayan, oh, titingnan nila yung ticket.
Si Lion na yan. Diyan si Lion.
Next time na lang, babalik.
Mga Japanese.
Wala.
Oo.
Lugi ka doon.
Wala nang imik. Wala na lang.
Dati nga yun,
Yan at dito na lang po kami napunta sa ano kasi doon po sa Luneta. Ang dami po ulit tao.
Kasi ang daming barko.
Batiin mo Ninita. Ayan, taka-taka po sila, may mga American, no? Oh, taka-taka si Russell, may American, no? Oh. Hey, hello. Pasok tayo. Wala. Bawal pagkaon tubig. Wow.
Kaso mahangin na tayo. Pero mahangin.
Pababa na naman yan eh. Ayan, nasaan ba ang Quatro Marias? Wow. Wow. Ang ganda rito, sa tabing dagat. Ay, barko, ang laki oh. Yun, ang laki po ng barko oh. Kaya pala tuwan-tuwa si Ninita.
Ha? Bakit?
May nakita siya, ayun oh.
Ay, sus.
Ayan, at kami po ay pauwi na. Wala akong tatawid. Wala mo. Field trip po sila.
Nagpa-trip sa Maynila.
Pagpipilian. Gusto ko yan. Makabili na nga ng ano ulit yan? Basta Perfume Kojic Soap at Perfume
Baywalk na to, diba?
Sa Biwok to eh.
Kojic Lotion, Simply G. Simply G. Simpleng ganda.
Doon dampa.
Ayan, at kami po ay dumaan naman dito sa... Anong lugar po ito?
Ano, Biwok sa ano, Dampa, Dampa.
Baywalk sa may dampa. Ito yung hinahanap.
Biwok,
Dampa.
Ayan, oh, may inasal din, oh.
Dampa, Seafoods.
Ayan oh, ano. Oh, ayan oh.
Harbor Square.
Ah, yan.
Wow.
Dami kumakain dyan, oh.
Nasa Harbor Square.
Ano. Sa Dampa tayo, Dampa.
Ay, madami pala dito ng kainan.
Eh, may Jollibee dito eh.
Ano, oh?
Oh, dami.
Kumplito eh.
Madami na pala dito.
Banda doon ang Dampa.
Dati wala, oh.
Wow, Jollibee. Tabing dagat kasi yan eh.
Oh,
Oh, ito na po yung Manila ngayon.
Yun po yung
Oh, diyan ako nag-graduate yan.
Star City.
Oh, diyan
Diyan, yung building na yan.
ako nag-graduation.
oh, Star City.
Mabilis nga po kami dito na pinatabi.
Tapos Dampa-Dampa, ayan.
Dampa-dampa, yan.
Hindi ni kami kakasyan sa uso.
Ang laki niyan.
Ikaw lahat.
Na kayo? Barato na lang. Bigyan kita discount. Oh.
Daming pagkain. Ano ba orderin mo? Magkano yung pampano?
Ito sir, 600 po. Hindi pa sa ano. Yan po ma'am, 750. Lamang.
Oh, ayan. Upo kayo tayo. Yeah. Ayan, ayan.
At naway lagi niyo po siyang ingatan sa kanyang pagdadrive araw-araw. Basbasan niyo po kami kakanin sa araw na to. Naway safe po kami at ligtas sa anumang karamdaman. In Jesus' name, amen. The Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Let's eat.
Ayan, kain tayo.
Nagkaroon ka ba, kuya? Puti, hindi naman pala puti. Cream lang. Oh, buttered shrimp. But, syempre,
Ay nag-iisa, sino aking tatawagin? Sino aking hapin? Sino ang magpupuno sa aking pag-aalangin? Bakit ka pa nag-iisa? Aking kakayanin? Sa buhay ko'y wala ka, aanhin ang pag-ibig, puso ay tatawagin. Sino
Tayo. Aba, ayaw pang umalis. Ba? Ah, sige, paiwan ka na dyan. Oh. Thank you, sir.
Thank you, sir.
Okay. Nandun na. Ayan. Thank you, sir. Ingat.